Bilang bahagi ng patuloy na suporta ng lokal na pamahalaan sa sektor ng agrikultura at pangisdaan, namahagi ang Cabanatuan City Agriculture Office ng libo-libong tilapia fingerlings sa mga mangingisda mula sa iba't ibang barangay sa lungsod noong nakaraang linggo. Ang mga fingerlings ay mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na katuwang ng pamahalaang lungsod sa layuning mapalakas ang kabuhayan ng mga mangingisda at matiyak ang sapat na supply ng isda sa mga lokal na pamilihan. Ayon kay Edgardo Bautista, hepe ng Cabanatuan City Agriculture Office, layunin ng programa na mabigyan ng alternatibong mapagkukunan ng pagkain at pagkakakitaan ng mga mangingisda, lalo na ang mga naapektuhan ng pabago-bagong panahon at iba pang suliraning pangkabuhayan. Sa pamamagitan ng fingerlings distribution, inaasahan na mas mapapalawak ang aquaculture o pag-aalaga ng isda sa mga barangay. Aniya, isa ito sa mga konkretong hakbang ng pamahalaang lungsod sa pamumuno ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara upang suportahan ang ating mga magsasaka at mangingisda. Hindi lamang ito tulong pangkabuhayan, kundi hakbang rin tungo sa food security. Patuloy ang pagtutok ng pamahalaang lungsod sa mga programa para sa agrikultura at inaasahan na magkakaroon pa ng karagdagang proyekto sa mga susunod na buwan upang higit pang mapaunlad ang kabuhayan ng mga mamamayan. Isinagawa ang isang courtesy call kay Mayor Sherry Ann Bolisay ng bayan ng General Tinio, Nueva Ecija, kung saan tinalakay ang kanyang plano para sa isang 5 ektaryang Bamboo Sanctuary sa bayan, katuwang ang Insular Foundation at ang Philippine Bamboo Foundation. Layunin ng inisyatibang ito na mapalakas ang lokal na industriya ng kawayan sabay na pinangangalagaan ang kalikasan at pinagkukunan ng kabuhayan ng mga mamamayan. Sa pagpupulong, binigyang diin din ang mahalagang papel ng Shared Service Facility o SSF sa pagsuporta sa produksyon ng bamboo slats. Ang proyektong ito ay tumutulong sa mga lokal na negosyante ng kawayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng akses sa mga makinarya at pasilidad para sa mas epesyenteng produksyon na siyang nagpapalakas sa kita at kakayahang makipagsabayan sa mga mas malawak na merkado. Bilang karagdagang hakbang sa pagpapatibay ng Bamboo Value Chain sa lalawigan, bumisita ang Department of Trade and Industry o DTI team sa pangunguna ni Acting Provincial Director Warren Patrick T. Serrano sa Bamboo Impact Lab at Kawayan Holdings Incorporated sa Barangay Kalikid Norte, Cabanatuan City noong September 5, 2025.
Ang Bamboo Impact Lab ay aktibo sa mga teknolohiyang kaugnay sa kawayan mula sa pagpapatubo, pag-aani hanggang sa pagpoproseso ng iba't ibang bahagi ng kawayan. Samantala, nakatuon naman ang Kawayan Holdings sa pagmemerkado ng mga produktong gawa sa kawayan tulad ng bamboo silica, blanks, treated poles, at mga produktong mula sa dahon ng kawayan gaya ng tsaa, alak o wine, at serbesa o beer. Lahat ng ito ay may lumalawak na merkado at nagpapakita ng mataas na demand sa lokal at internasyonal na antas. Sa hinaharap, nilalayon ng mga stakeholder na buuin ang isang public-private partnership o PPP para sa industriya ng kawayan sa buong lalawigan. Sa pamamagitan ng kolaborasyong ito, inaasahang makakabuo ng kumpletong bamboo value chain mula sa produksyon, pagproseso hanggang sa pagbebenta. Sa ganitong paraan, mas mapapalawak ang oportunidad para sa kabuhayan, mapapaunlad ang lokal na ekonomiya at mapapangalagaan ang kapaligiran. Ang SSF para sa Bamboo Production and Processing ang magiging sentro ng teknikal at pangkabuhayang suporta na magsisilbing tulay upang tuloy-tuloy ang pag-unlad ng industriya ng kawayan sa Cabanatuan at sa buong lalawigan ng Nueva Ecija. Patuloy ang isinasagawang dredging at desilting operations ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan sa mga pangunahing daluyan ng tubig bilang bahagi ng mga hakbang para maiwasan ang pagbaha at mapanatili ang kalinisan ng kapaligiran, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Sa pangunguna ng City Engineering Office at pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya, layunin ng operasyon na alisin ang mga naipong burak, basura at iba pang sagabal sa mga estero, kanal at ilog na maaaring magdulot ng pagbabara at pag-apaw ng tubig kapag umuulan. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang aktibidad na ito ay bahagi ng Disaster Preparedness at Environmental Protection Program ng lungsod sa pamumuno ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara. Sa pamamagitan ng regular na dredging at desilting, inaasahang mababawasan ang mga insidente ng pagbaha sa mga flood-prone areas at mapapabuti rin ang kalagayan ng mga komunidad na malapit sa mga daluyan ng tubig. Inaasahang magpapatuloy ang mga nasabing operasyon sa iba't ibang bahagi ng lungsod sa mga darating na linggo. Ipinapaalalahanan din ang mga residente na makiisa sa pamamagitan ng tamang pagtatapon ng basura at pag-iwas sa pagsasalaula sa mga kanal at estero upang mapanatili ang kalinisan ng kapaligiran.